At ang huli po nating pag-uusapan, yung tungkol naman sa naging pahayag na ni Piolo Pascual dahil pinagpistahan po yung issue na di umano ay nagdadalang tao si Shaina Magdayao at, ah, ang ama na po na itinuturo ay si Piolo Pascual. Anong sabi ni Shaina?
Ang sabi ni Piolo ang sabi ni Piolo
Shaina, Shaina muna, Shaina.
Ay, si Shaina tinatawanan nga lang daw nila ni Piolo, Nay, kung bakit lumabas yang ganyan. Mabu- sabi niya sabi niya, "Ano ba 'yan? No!" 'Di ba gumanyan si Shaina?
Oo.
No! Malaking no na mahabang no, talagang hinding-hindi mangyayari, mukhang hinding-hindi mangyayari mabuntis siya ni Papa P, 'di ba?
Okey, uh-huh. Eh, dilatada, oo nga naman puwede na raw akong magpatayo ng kubol.
Oo.
Kababanggit ko lang daw na baka nasa Korea na si Catherine Amos, ayun na nga, nasa Korea na sabi ni ni ano, ni Randy Balaguer, oh, ayan eto na.
Ayan na.
At yun nga po, sinelyuhan na po 'yan ni Piolo Pascual.
Hmm.
Unang-una noon pa niya sinabi na pa sa isang panayam na parang nasanay na siya na nag-iisa siya sa buhay. Sinabi pa nga niya na gusto niyang maging ministro, 'di ba?
Hmm, correct.
At, ah, ang pagiging Kristiyano po ni Piolo, Kristiyano po siya sa puso, hindi sa nguso, 'di ba? Talagang sinsero po ang kanyang, ah, pananampalataya. Ikalawa, hindi naman niya gagawin ito at, ah, maganda din yung sinabi ni Juris Doctor na na ano, yung tungkol dun sa kay Erik Santos na, um, mag-ano oo, mag-asawa ka ng ikaw ay hindi nalulungkot kundi naka-ready ka na, parang gano'n.
Gusto ng mag
Yung kay Piolo, ano na po ito talaga, eh, second skin na niya yung pag-iisip ng marami talaga tungkol sa kanyang kasarian. Pero eto po, ay itatanong ko sa inyo, ilang pung taon na po siyang kinukwestiyon, pinagdududahan, eh, ang Piolo Pascual nasa ituktok pa rin po ng tatsulok, walang pakialam, 'di ba, walang pakialam ang ating mga kababayan at kahit sino kung sinasabi man po ng iba na gano'n siya, 'di ba?
Hmm.
Oh, kasi
Correct. Tsaka hindi naman siya nagmamadali na tutal may anak na rin naman siya, 'di ba?
Oo, mm.
Yun naman yun ang ano niya, eh, busy-busy yan siya na dati sinabi niya titigil na daw siya mag-artista, pero ito nagdatingan na naman lahat ang mga proyekto kaya ito sinunggaban niya na naman ng lahat ng kanyang mga proyekto kaya busy siya, wala daw siyang time muna sa mga ganyan-ganyan.
Oo, hindi ito ang kanyang prayoridad ngayon, sa totoo lang.
Mm.
Alam mo si Piolo yung ano, ah, si Piolo yung mas pinasikat ng mga bashers, 'no? Siya yun, mas pinasikat, 'di ba may mga vloggers na kaya sumikat bina-bash?
Totoo. <chuckles>
Oh, 'di ba? Oh.
Pero ito dedma talaga 'to, Nay, kahit anong sabihin mo hindi sumasagot, hindi hindi, hindi sumasagot 'to, oo.
Oo, totoo yan, oo, oo. Hindi siya dalahira, 'di ba, John? Oh, hindi siya dalahira na tulad ng ibang lalaki diyan, napakadaldakina at dalahira, sabi ni John.
Ayun na. <laughs> <chuckles>
Oh, 'di ba? Yun yun.
Correct.
Kaya naku, 'wag na po nating anuhin 'yan, pakalawigin pa, basta nagsalita na tamo nagsalita si Piolo, may saysay, may laman, Kumbaga kumbaga sa ano, may nektar, ika nga natin.
Hmm.
Hindi katulad ng iba diyan, nye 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 nye, 'di ba, da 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 da, pabida-bida, yung mga gano'n.
<chuckles>
Anong saysay dun, waley.
<laughs>
Hay naku, pinagtatawanan lang niya 'nay, yung mga nagdududa sa gender niya.
Totoo.
Napaka-civil and educated ni Papa P, very gentleman.
Hmm.
Tama ka diyan, Boyzie Karagay, sa totoo lang, yung yun yung pwede mong sabihing barometro na yung silent, oo, pero may gustong sabihin at kapag nagsalita at ibinuka ang bibig, may saysay. Iba yun yun, 'di ba?
Malamang. Hmm.
Hindi lang malamang, talagang may sense naman si Piolo kung magsalita, hindi tulad ng iba diyan.